Hi guys, magandang gabi. Nandito ako kila mama nang magluluto si mama.
Ay, kung video. Ang buhok.
Hindi man. Hindi. Nag-ano ka ba yung kanina? Hindi man malupad. Magluto si mama og ano, tiil sa dragon.
Paanan dragon. Paanan dragon. Sa ano sa mga newspaper kung paggawa sa akin, paggawa. Diyan tayo ako ano, wala tayo gamit.
Habog kayong abuhan eh.
Oh, wala, wala. Di sabay ba na nila yung paggawa sa ano, tignan mo. Ano ba yun? Mga Amerikano ba yung tira-tira? Di siya namati. Sige na siya baho ko. Ano siya hindi? Saan dito? Dito. Bango.
Bango.
Manitingog.
Ang bango. Ano panimplan yan?
Hindi. Bitsin.
Ah.
Gusto na mo din yan. Ano ba ito?
Gagmay kay na ano.
Oo.
Ang makaon na, mga bukog ra. Lalo na pag kunyari malambot na na niya. Mga tangtang ng unod, wan, bukog na matira.
Oo. Walay laman, no?
Yung mga dagko kasi na ano, kay may laman to.
Walay laman.
Tambok to eh.
Oo. Ito, tapos pagkatimpla.
Ice water. Ang sabaw niya is Sprite. Sarap. Manamis-namis.
Okay.
Ah, matamis.
Pero may Sprite na. Mamaya ko na, ano.
Masarado ayo ng adobo na matamis.
Papa mo, ganun din. Pero nilagyan niya ng ano. Ulit, ulit.
Pagka nang nay oras.
Ha? Di, asa ba yung balay nila?
Eh, nindot ba yung ila kasi probinsya, di ba?
Oh, ano yung balay? Pista.
Oo nga eh. Ano man ang pista? Dili man linggo-linggo na ba ang pista dito?
Ha?
Linggo.
Linggo ba?
Di ba linggo ang pista sa ato ah?
14, 15?
Dili nga siya linggo.
Oh, hindi.
Ano bang petsa ang election?
14, 15. Lunes.
Ano?
Oh, Lunes.
Oo, anong petsa yun?
Ano? 12.
Ah, tama nga.
12, 13, 14.
14, 15 nga ang ano.
Oh.
Kasi dati kasi atol ang election 14, 15, oh, 4, oh, 15 kaya hindi sila nagpista og 14, 15.
Lunes, Martes. Okay.
I-advance nila dati.
Pero dili linggo ang pista sa ato, no?
Hindi ah. Oh, di, Bicol.
Dili pala.
Oo.
Ah, lami na kayo guys, oh. Wala pa naluto na, pero oh.
Tamis. Buo pa.
Ay, kay nawala na ang sabaw.
Oo.
Oo, niya, mahubas na siya, malata na na. Nangatanggal na. Ayun, no, nang ano na, oh, nangabali ng ano.
Di.
Ayun, malambot na.
Hindi sa ipapa mo. Parang di pa malak eh.
Gahi-gahi pa.
Oo. Dagdagan natin ulit.
Wala. Anuhan ulit kay para muhumok.
Lambot na siguro nga. Ako yung gagmay.
Baka ano na, bisayang man na.
Baka no?
Kasi pagkatong ko, parang kabir kasi to, di ba?
Parang kako pa man ni oh.
Eh, tingnan mo ang ano niya, no? Walang kalaman-laman, kaya parang ano siya.
Ah, kaya siguro ano kasi nga wala naman tayong matusok.
<laughs> Kaya,
Pero lata naman siguro ni.
wala na yung masupsupan sa ano.
Di ba yung dagko minsan mga putol na ni. Pa?
Kasi malaman yun.
Ano man ni siya? Ah, lambot na na.
Lambot na.
Balik na eh, no? Wala na yun. Para may sabaw-sabaw din.
Luto na ang adobo ni Mama.
Adobo, adobo, ano, paa ng dragon. <laughs> Oo, kung umuli.
Sarap talagang uling lutuan. Mabilis. Wala nang sabaw.
Ano na, konti na lang.